Hello Marinduque, hello Luzon, Visayas at Mindanao, live mula dito sa Costales Farm, dito sa Majayjay, Majayjay, Laguna. Kumusta po kayo? At muli po, samahan niyo po ako sa ating travel vlog kasama ang Dream Favor Travel and Tours.
Baka makita tayo sa Marinduque News niyan.
Ayan. Siyempre, pakikita natin. Ayan, Tito Nelson, ang batikang tourist guide ng Marinduque with Tita Susan, ang presidente ng Marinduque Tourist Guide Association at Council at saka Marinduque Tourism Association.
Tourism Council. Ang public sales number, ano?
Ayan. At ito naman yung alalay.
Alalay naman. Sales and market.
Alalay. Alalay ng hari at ng prinsesa.
Tour assistant po.
<laughs> Tour assistant. Pero bago tayo makipagtsikahan, ano? So, pakita natin kung ano yung aming kinain dito. Pakita ko ha. Ayan. So, eto. Iinggitin ko yung ating mga kababayan. Ayan. Ito po ang pinagmamalaki na, anong tawag dito ate?
Garden salad po.
Ha?
Vegetable garden salad.
Vegetable garden salad. Pati pala garden, yun na, sinasalad. <laughs> Joke.
Kasi may mga bulaklak, sir.
<laughs> Ayan. Ano pagkakaiba ng mga veggie salad? Ano po? Ang pagkakaiba po dito, ayan. Lettuce. Tapos ano pa ito ate?
Pipino po, kamatis, saka yung edible flower po.
Pipino. May kamatis at yan, edible flower.
Cosmos, kamantigi, and blue pie.
Wow. Pero hindi sasarap yan kung wala itong pinagmamalaking
Vinaigrette. Vinaigrette.
Vinaigrette.
Gret.
Bakit siya naging vinaigrette, ate?
Kasi may dressing yung mga meron po siya yung apple cider, tapos yung balsamic, saka yung virgin coconut oil.
Apple cider? Ayan. So, yan. Yun aming kinain at kaulam po itong napakasarap na toasted bread.
Toasted.
Magkaulam po yan. At syempre po, ito po yung kailang iced tea with basin.
With basil.
Wow! So, yan po. Talagang ito po yung farm to table at organic, really organic. So, dito po, pinapakita ko po sa inyo, makasama po natin ang mga tourism student ng Marinduque State College. Ayan. So, kasama po natin ang nag-discuss. Tita Susan, sino ang nag-discuss? Si Ma'am? Ayan. Ayan. So, katatapos lamang po ng aming tour dito eh, ng merienda. Ayan. Ito yung mga tourism student ng Marinduque State College. Ayan, tourism student. So, pakita natin. So, nag-enjoy ang lahat. <laughs> Nag-enjoy ang lahat. So, sa mga kababayan natin all over the world, ayan. Ayan. Pakita natin yung ating mga estudyante. O, Costales Farm. Ayan. So, ikot po tayo kahit patapos na po tayo. Ayan. O, invite po ninyo yung mga nanonood.
<laughs>
So ito po yung mga farmers ng Costales Farm. Ayan. So, ayan. At ikot po tayo. So, natapos na po yung aming farm tour and discussion. Ayan. And of course, ayan. Magpapicture sila together with Ma'am Josie.
Kita ba ako? Ang lalaki nila eh.
Ayan. O, sige. Ayan. So, bago tayo umalis, invite natin Ma'am Josie ng Costales Farm. Live po kayo sa Marinduque News.
Hello, magandang buhay, magandang hapon sa inyong lahat. I'd like to invite you dito po sa Costales Nature Farms para sa inyong health and wellness farm tourism experience. Meron din tayong farm to table and farm experiences. And mga kababayan, tangkilikin po natin ang turismo dito sa Pilipinas. Love tourism! Thank you so much.
Yes, mabuhay!
Mabuhay!
Ayan, si Ma'am Josie po ang farm owner ng Costales Farm. Ano po? So, ayan, at nakakatuwa po ano na ngayon eh nakakalabas na yung ating mga tourism student ano po para ma-experience ganito pong mga tour experience and educational experience and tours ano po. So pakita ko po sa inyo yung pong farm. Actually ito po ay accredited po ng Department of Tourism. Ano po, na nag-offer po sila ng iba't ibang mga educational tour. So ito po, familiar po ba kayo dito? Napakasarap po nito. Ayan. So lahat po yata ng mga halaman dito is may mga benefits. Ano po? Sabi nga nila, lahat ng halaman dito may mga food, herb, and lahat po ito ay meron din naman mga halaman na kumbaga po ay nagtataboy naman ng mga insect. Ano po? So, ayan, ito po yung kanila pong parang pinaka-piggery native. At ang napakaganda po dito ay walang amoy. Ano po, walang kaamoy-amoy. Dahil lahat po ito, nagpo-produce din po sila ng mga abono, mga, ang tawag doon, yan. Natin so, nag-picture yung mga estudyante. Ayan.
And meron din po silang fish pan po dito. At alam niyo po ba, habang sila nag-picture, papakita ko po sa inyo. Dito po sa Majayjay, Laguna, ito po isa sa national accredited ng Department of Tourism. Ito po yung fish pan po nila. Sa maniwala kahit sa hindi. Ito po yung fish pan ng tilapia. Ay ang pinapakain po ay dahon ng vegetable po. Vegetarian, pati po yung kanilang ano dito, tilapia. Tingnan niyo po, oh. Tangkay na lang natitira nung kanilang mga dahon kanina. So kinain po yan ng mga tilapia, organic. So agriculture brings us life, tourism bring us joy, agritourism bring us joyful life experience at Costales Nature Farm at Majayjay, Laguna. So yan. So nandito po kami. Ang kasama po natin ang mga tourism student dito sa agritourism ng part po ng educational tour, agritourism ng na ginagawa po o doon na pinuntahan ito ang ating mga tourism student ng Marinduque State College, soon to be ay University. So, syempre shout out po sa presidente ng MSc, Doc Dodi. Ayan, Doc Dodi. Ayan, shout out po sa inyo. At sa, yan, pala, yun pala ang Costales Post. So, yan. At i-enjoy naman yung ating mga estudyante nakasama po ngayon. So, doon sa mga pupunta, ano po, yung mga nagbabalak pumunta at maranasan itong health benefits ng mga products, agri-products ng Costales Nature's Farm. Ayan, so, ayan, so, anong sayaw yan? Anong sayaw yan?
Yo, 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 yo.
Ah, kala ko mikos-mikos. Ayan, so sorry, ayan. Medyo nawala po yung ating signal, napabilis yung galaw ng ating camera. So, from, kung kayo po ay pupunta po dito, no, sa Costales Nature Farm, ayan, ay pwede po kayo magbiyahe from Lucena, ano, from Lucena, going to Majayjay, Laguna. May biyahe po minsan ng mga jeep. Ayan. Ayan, so kasama natin yung mga maganda mga estudyante. Siyempre kasama po ang kailang mga faculty. Ayan, ng MSc.
Naka-live sa Marinduque. Hello!
Hi guys! Hi guys! So today we're here
So, ayan. So, ganda dito. Oh. Maglalakad muna kami. Kasi po yung bus namin sinakyan ay nandun sa highway. So, ongoing. At may kasama din po kaming medic. <laughs> Ayan, si Sir. Kasama po namin medic, ano. May medic po. Kompleto po itong tour na to. So, ito yung mga estudyante na kasama natin. Ito yung ano nag-try kanina na magawa ng tea na pinagsaksakan yung <laughs> pinagsaksakan yung mga herb.
Yes po. Hi po, viewers!
<laughs> Ayan, ayan sa mga estudyante.
What's up, vlog?
Ayan.
Hello po, alam niyo ba ang tawag sa Marinduque?
Ayan. Kung may trivia, may trivia. So, masaya yung mga estudyante natin, ano.
Uy, ang daming ano, ang dami palang nanonood.
At first time po na after pandemic ay nakalabas po muli ang mga estudyante para maranasan po itong educational tour.
Marinduque News!
Marinduque News!
Apo. Ayan, so
Ay, Marinduque News po?
Oh, Marinduque News.
Marinduque ba? Eh, shout out sa nanay ko!
Lorenzo Peñero, nandito na ako!
Hello po sa aking pamilya dyan!
<laughs>
Shout out po sa lahat ng kapamilya namin dyan!
o kapuso.
Hello ma! Nasa TV na ako!
Shoutout sa nakakilala sa akin! Hello!
Shout out sa akin lang. Mama, nandito na ako! Sir, di ba ako pinapakar?
Artista, artista na. <laughs>
Dito po kami sa Laguna!
Na Marinduque News na.
Hi guys! It's our first time na mag-tour.
Ayan, so ayan, ito na po, naglalakad po kami. Ayan, so yan. Nakakatuwa, no, na ayun, eh, hindi na pang Marinduque lang yung ating mga kabataang ito. So, na-experience nila yung ganitong mga mahalagang educational tour after pandemic. So, after pandemic. So, ayan, no.
Organic! Marinduque State College! Hello po! KDM!
<laughs> So, papakita ko po sa inyo bago kami bumiyahe uli, ano, yung mga yung sinakyan po naming bus, ano. Ayan. Hindi po ito love bus. It is tourist bus. <laughs> Ayan. Tingnan natin, assist natin yung ating mga yes. Oh, baka may babatiin kayo.
Shout out po sa mama. Shout out po sa Marinduque.
Ayan.
So, ayan, sige. Ito po yung aming sinakyan. Sinakyan ng ating mga estudyante na tourist bus. Ayan. So, tingnan natin, i-assist natin yung ating mga estudyante. Ayan. Marinduque State College. Ayan. BS Tourism Management Educational Tour, 20 December 2023. With the partnership of, ayan, syempre nandyan. Ayan. And the Dream Favor Travel and Tours. So, guys, ating mga kababayan, katuwa na ngayon eh mas na-enjoy ng ating mga kabataan, ano, mas nabibigyan na sila ngayon lalo na ng sapat na.
Hi vlog, welcome to my guys.
Yan, sige sakay.
May ano po tayo, stopover?
Tatanungin natin mamaya. Maglabas na magsasabi lang kayo, ha? Flowers for you. Para kanino yan? Sa iyo lang. <laughs> So, ito yung aming tourist bus.
Kuya.
Ayan.
Mamaya daw? Mamaya.
Oo.
Hello guys, welcome to my guys.
Meron pa? Meron pa. So, yan. Papakita po natin.
Sabi ng nanay mo.
So, ayan. Enjoy na enjoy ng ating mga estudyante itong educational tour na ito. At nandito kami. <laughs> Mama, Papa, artista na ako.
Hello Lorenzo.
<laughs> Sino yon? So, okay. At enjoy sa lahat ng ating mga kababayan na namimiss ng ating lalawigan ng Marinduque. So, manatili sumubaybay sa mga balita na may kinalaman sa ating lalawigan.